Grabe po kalaki ng tubig ngayon dito sa ilog. Hindi na po kita itong hagdan ng kawayan. Lubog na po ng tubig. At dito po sa pintuan ng prinsa, napakalaki po ng tubig. Oh, ah. Kaunti na lang po't mapupuno na. Ito po ay ilog na. Ayan ah. Ay lagpos na po ang tubig. Kaya mabilis pong pumapasok. Mabilis po ang pasok ng tubig. Yan po'y galing sa ilog. Pumapasok po dito sa ating loob ng fish pond. Grabe. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay napakalaki po ng tubig sa ilog. Grabe po. Simula po nung dumating kami dito sa fish pond ay ngayon ko lang po nakita na ganito po kalaki. Maigi na lang po pala at napatambakan namin ni Bossing doon sa likod. Kung hindi po ay talagang yung tubig po sa ilog ay papasok ng papasok dito po sa loob ng ating fish pond. Yan, at ipapakita ko po sa inyo. Grabe po talaga, nakakatakot. Si Bossing po ay nagpunta doon sa Kanaprang. Titingnan daw po niya doon. Baka daw po may mga awas. Dito po sa likod namin ay talagang bahang-baha po. At dito po sa kubo namin, ito pumapasok po ang tubig. Malaki po ang tubig ngayon, oh. Pakita ko po sa inyo dito ah. Dito daw po ay umaawas ah. Oh, nilagyan po ni Bossing ng lupa. Hindi po nila yan tambakan. Grabe po, punong-puno. Oh. Ito pong pinto ng ano ah. Pinto ng prinsa. Ayan po. Napakalaki po ng tubig eh. Dito naman po tayo sa likod. Tingnan po natin yung tinambakan po ni na Bossing. Makikiraan ako. Oh, ito po yung tinambakan po nila. Kung hindi po pala nila tinambakan ay talagang tuloy-tuloy po ang tubig dito. Ito pong ating sahig na kawayan dito ay lagpos na po ng tubig eh. Saka yun pong ating mga Hagdanan po doon, hindi na po kita. At ito po yung kanilang tinambakan. Ayan po yung tinambakan nila. Talagang kahit po may tambak na yung lupa, ay tumatagos pa rin po yung tubig. Kung hindi po pala ito natambakan, ay talagang dire-diretso po ang pagpasok po ng tubig dito. Grabe. Punong-puno po ang tubig eh. Nakakatakot. Bali kapag ganitong buwan lang naman po, sobra po ang laki ng tubig eh. Pero kapag ibang buwan naman po, halimbawa kagaya ng summer, ganayon, ay hindi po ganito ang laki ng tubig eh. Ito po yata ay hanggang October ay ganito. Nataib pa po. Awas na po yung tubig dito ah. Mas malakas po ang pasok ng tubig dito po sa likod. Grabe, oh. Ito po pala dapat ay mapatambakan din namin. At uha po ah. Malakas po ang pasok po ng tubig dito. Tapos po ito'y gawa naman po ito ng bulasok. May ano po ito, may butas. Malakas po ang pagpasok ng tubig dito po sa ating fish pond. Na nanggagaling po dito sa ilog. Grabe po, sobrang laki ng tubig. Umaapaw na po ang ilog. Umapaw po sa prinsa. Kaya pumapasok na po dito sa ating loob ng fish pond. Napakabilis po ng ano ah. Pag-agos po ng tubig. Kung hindi po natin napatambakan yung likod po ng aming kubo, ay ganyan din po ang mangyayari. Aawas. Aapaw ang tubig. Buti na labot na patambakan natin.
At si Bossing po'y naduohon. Bumisita po siya doon sa dulo. Titingnan daw po niya kung may umaawas po doon. Ako po'y maglalakad-lakad lang dito sa gilid para matingnan po kung saan pa may umaawas. Kung saan pa apaw. Dito po pala ay may umaawas din. May umaapaw din po dito. Malakas din po. Ito po ilog na ay. Ito ah, ilog na. Ito lang po yung prinsa. Ay po, pumapasok din po ang tubig dito. Kababaan din po. Ito po yung tinambakan dati ni na Bossing. Ito ah. Buti po pala at natambakan. Dahil kung hindi ay uha po ah, ang tubig. Nakaabang na. Kung hindi po pala nila natambakan ito, yung papasok din po dito ng tubig. Parang dito lang naman po ang mababa. Bayo na po si Bossing. Parang dito lang naman po yung part na mababa. Dito po ah. Sa malapit pa rin po sa kubo natin. Ako po'y pabalik na sa kubo at ako'y maglilinis po doon para yung mga ipot ng manok ay mawalis po natin.
Ito po yung mga alaga nating bibi. Hello! Kumusta kayo diyan? Ano, meron kayo paglalangoyan? Ha? Dito po sa likod ay, oh, mabilis po ang pagpasok po ng tubig. Ay, dito po yung nabuksan na ah. Oh, pumapasok po ang tubig. Atin pong tatakpan na. Ano, kulog? Ako po dito na lang kukuha ng tubig. Dito na lang po ako iigib. Naiiputan po dito ng manok. Atin po itong kukuskusin. Pabrasin po natin. Sabi ko po kay Bossing ay ikulong muna yung mga manok po niya. Simula po noong dumating kami dito ni Bossing sa fish pond. Ngayon laang po ako nakakita ng ganito kalaki ang tubig po dito. Dati naman po ay lumalaki yung ilog pero hindi po ganito kalaki.
Hello, Pulot. Sarap po ng higa ni Pulot. O, diyan ka lang. Matulog ka lang diyan. Pinakita lang kita. Ayan guys, grabe po. Tagaktak ang aking pawis. Nalinisan na po natin itong upuang kawayan. Ayan. Babrasin po natin itong semento. Yan po, medyo nakakapawis at talagang mapagod din, pero luminis na po itong ating semento. Pumuti na po. Natanggal na yung mga ipot ng manok. Papakulong ko na lang muna po kay Bossing yung mga alaga niyang manok para hindi na po mag-ipot. Pati po yung ating upuan ay malinis na rin po. Natanggal na rin po yung mga ipot. Grabe, baha pa rin po. Yan po, maigi naman at lumiliit na po ang tubig ngayon. Pa-low tide na po ulit. Ayan po si Bossing, dumating na. Marami pong huling alimango. Wow! Grabe, lalaki. Malalaki po ang nahuli po doon ni Bossing na alimango. Nagpasabang po siya doon sa may kanaprang. Ito po yung huli po niya at saka pwede po. Ayan po, at papalitan po ni Bossing ng tali. Siya po yung nagpunta doon kaninang umaga at bibisitahin lang daw po niya kung mayroong mga naawas doon na prinsa. Ay siya po yung nakahuli na pati ng mga alimango. May naawas doon, Bossing? Marami. Malakas.
Ganun din sa nakita.
Ganito din sa likod natin.
Ayan, ay maigi naman po ngayon at ano po, pahibas na. Pahibas na ang tubig.
Ngayon pati ang kalakihan.
Ah, ngayon. Ibig sabihin ay bukas ay hindi na ganito kalaki ang tubig.
Ganun pa rin.
Ah,
Susulong pa tatlong umaga.
bali tatlong araw na ganito. Ay, pakailan na ngayon?
May kalakihan. Susulong ng tatlong araw pa. Ganun pa rin kalalaki.
Tapos ay sa mga susunod na araw, hindi na ganito kalaki.
Aray nakatampupunta ng ko.
Patingin nga, bossing. Ah. Sige, mamaya na. Yun na may kapag ka may buwan lang, honey. Kapag kalaki, pag full moon. Pero kapag ka po hindi na full moon ay balik na po ulit sa dati ang laki po ng ilog. Kaya lang po talagang nakakatakot kapag kakalakihan. Kung hindi pala natin napatambakan, busing, honey. Grabe. Ay, wala palang gapos iyan. Ito po yung mga nahuli ni Bossing. Ito po yung kagabi niya huli ah. Yan. Kasi ngayon lang pong umaga ito ah. Mamaya pakainin mo yung mga manok ay kulong mo muna. May mga order po sa aming alimango. Ito po.
Dito wala nasabang.
Ay, hindi ko na nabisita kanina at ako'y paspasan ng paglilinis. Oh, laki po na yun. Tatlo po ang na-order sa amin ngayon ng alimango. Yung isa po ay tatay ni Layla. Di ba ga naalala mo, bossing, nung katay nagdala ng alimango sa kanila nung nag-graduate yung kanyang kapatid eh. Ay di ba't katay may dalang alimango? Ay yun daw tatay ni Layla ay nagdala sa kanyang trabaho ay natikman daw ng boss. Abay nasarapan daw at matataba. Ay pauwi yata. Ay nagpapabili. Ito ko po muna ah. Alin mas malaki itong isahan eh. Ito ah.
Paras lang.
Sinisipit niya. Ay, baka makakuha. Tanggalan na sipit.
Ito eh. Ay.
<laughs> Grabe po kalaki ng nahuli ni Bossing ngayon. Pag naabot tong camera ko, basag.
Basag iya.
Pag ganitong buwan lang naman malaki, Bossing, han eh. Pero pagka June, July, hindi naman ganun kalaki ang tubig, han eh. Grabe po kalaki ng alimango. Pero maliit pa ito. May mas malalaki pa po ditong mahuhuli dati si Bossing.
Pupugpugan pa yata.
Parang ayan ang babae. Wow. Taba po ito. Ilagay ko lang dito. Hindi mag-aaway.
Hawakan mo lang.
Ano ko ah. Tahimik po sila. Wow! Wow! <laughs> Mas malaki po pala yung nasa sako. Grabe, akala ko ito ng malaki ay mas malaki pala yung isa.
Ilan na kay Ma'am Joy? Lima?
Ilan na yun? Apat na, honey. Apat. Lima. May isa pa, Bossing, doon sa takip. Yung tatakas na kanina. Ito na po yung mga alimango. Nakalagay na po sa sako. Yung pong iba ay, ano ah, ibebenta ni Bossing sa palengke. Yun naman pong iba ay may order. Kanina po dito ay pumapasok ang tubig. Ay ngayon po ay wala na. Low tide na po. Dito naman po tayo sa tabing ilog. Kanina po itong kawayan, lagpos ng tubig. Ay ngayon po ay uha, wala na. Kanina po itong hagdanan ay hindi na rin po makita ito ah. Itong isang baitang ay ngayon po ay uha, labas na. Kita na po. Kapag ka po ang agos ng tubig ay papunta na po sa dagat ay pahibas na po. Ayan, salamat naman at pahibas na. Kanina po ang tubig, oh, halata po dito sa ano ah, sa Prinsa. Kanina po yung muntik nang umawas. Ganayan po kalaki. Pero ngayon po oh, humihibas na. Yung pong guhit ng tubig ay yung po yung laki ng tubig po kanina.
Si Bossing po ay puntahan natin. Nagpapakain po ng kanyang manok. Ikulong mo na yung mga manok mo at nang hindi na nag-iipot dun sa kubo. Yan.
Paano may naitlog?
Kaunti na lang ang nakawala. Hindi kaya makakaalpas yung mga iyan. Malalaki na po ang alaga ni Bossing na manok. Ayan guys, at pauwi muna po kami sa bahay. Dala na po ni Bossing yung alimango. Saka po yung jug, wala na po kaming tubig. Ayan guys, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Wala ko sinagtul.
Wow, grabe.